December twenty-seven kami nag-arya. December twenty-eight na ngayon. Hello, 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 hello. Hello guys, shout out, shout out, shout out, shout out. Ah. Yay! Tapos namin na mag katapos lang kami magbatak ngayon guys, at sa awa ng Lord, umaga na. Oh, December twenty-seven kami nag-arya. December twenty-eight na ngayon. Balak kasi namin maglawod hanggang sa December thirty. Kasi balak din namin na makarami para meron kaming pang New Year sa aming mga pamilya. Meron kaming pangregalo sa aming mga anak, mga pang display sa aming pagkainan para makapag-celebrate kami ng aming New Year. Alam nyo na, pag New Year, minsan talagang gumagastos tayo. Ayun! Kakatapos lang namin na magbatak guys. At sa awa ng Lord, ang ating panalangin ay muli na kanyang dinidinig. Yay! Bago po ang lahat, shout out po sa ating mga kaibigan dyan, sa ating mga continuous viewers ng ating vlog. Maraming maraming salamat sa pag-view ng ating mga video dito sa dagat. At ngayon, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung ipapakita ko sa inyo yung yung ating mga kuha ngayong gabi na ito. Okay? Ayun guys, yung pong kuha natin ngayon, meron tayo dito pitong piraso. Meron tayong lapis, dalawa, bugris, isa, apat na golyasan. Oh. At saka si Ode.
Hello guys, morning.
Oh. Ay, good morning. At higit sa lahat, Jack, yan guys. Hindi lang apat yan guys. Yan. Ilawan mo nga dito, Dio, para makita nila yung tangigi. Tangigi na huli ni Odi. Yan. Ayan, meron tayong tangigi guys. Medyo malaki-laki yan guys, tangigi natin. Yan, at saka puro golyasan yan guys. Ilang piraso yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen. fourteen guys, fourteen na. Golyasan! Thank you Lord!
Ayun guys, ah, umaga na, kita-kita na yung ano. Umaga na talaga, alas singko na yung oras. Katapos na namin kasi nagbata kami alas kwatro. Ayun. At kita-kita na lang tayo doon sa Pangpang ulit. Kasi papakilo naman natin to. Doon na naman tayo kay sa ating nanay, mabait na Nanay Milani. Shout out kay Nanay Milani at sa mga kasama niya dyan. Salamat sa pag-view. Yee! Oh, sige, ano masasabi mo di? Ano masasabi mo? Pag ilaw. Ikaw naman, magsalita ka naman para sa ating mga viewers. Yung mga magaganda nating mga chicks dyan. Yeah. Oh.
Morning.
Oh.
Oh.
Sa mga gandang chicks natin dyan.
Mm, oh.
Pinatay mong ilaw eh.
Wala akong chicks dito.
<laughs>
Pagalitan ako sa morning.
Ayun, salamat, salamat. Kita-kita lang tayo sa Pangpang guys. Bye-bye na di.
Bye-bye.
Oh, bye-bye. Hello guys, nandito na tayo. Nandito na tayo sa amin guys. Papakilo na natin yung kuha natin na isda. Yun. Yun. Di. Karga di. Karga. Karga di. Yan. Uh-huh. Uh-huh.
Mhm.
Uh-huh.
Mhm.
Bitbitin mo na yan, di. Ay, pabitbit mo na kayo, no? King mackerel, tangege. Ayan. Ayan tayo.
Go.
Yeehaw! Naglangoy. Ayun, guys.
Otso, otso guys.
Guys, otso guys.
Oh, tanawa guys.
Oh, na guys, otso guys.
Ara siya na. Ay, dala ko lang naman inibi.
<laughs>
Uto na sa saradit. Dala na sa banwa.
Otso, otso.
Otso kilos ang tangege.
Batang Quiapo.
Batang Quiapo. Tayo, golyasan.
Gulyasan.
Gulyasan.
Tindahan.
Dili mabugto na des pikas.
Puro sa kundaan.
Ay, wala mo tuloy ko. Pag ano na.
Hmm?
Oh.
Hmm?
Bago.
Pwede na, kape na kamo.
Bago.
Sangat sa.
Sangat.
Oh, may kuno. Ano yan?
Kuy.
Bog. Marlin.
Unang sangat.
Bugris.
Eh,
Unang sangat, golyasan.
itong
Unang sangat.
Kuy. Dose.
Uy, lampas.
Pira.
Kuy.
Wala naman.
Dose.
Dosi City.
Dose siyete.
Malaigit.
Dosi.
Ay, dili. Size lang.
Size.
Ay, city dai, city na.
Oh. Oh, sige.
Oh, manira.
Dapat sila ito diha.
Ah, mapal ito.
Mapalgas yan, mapalgas.
Pilian, pilian.
Palgas ah, palgas.
Oo.
Mahirapan kayo magbinta niyan.
Sorry ya, talag hinay.
<laughs>
Palpas.
Kabara mo pa pati, oh, kabara mo pa.
Balik, balik.
Oh.
Kinang-kinang pa yung iba dyan.
Ang kinang pa.
Kaduhang sangat.
Buhay pa kayong uban na?
Agoy, Jess.
Quebrado.
Yeah.
Umay, mutagan. Gis nueve.
Jess, nueve.
<laughs>
Ten.
Nine.
Point nine. Oh, sobra.
Hitman. Kulang ka bagang gramo.
Oh, kusog ito.
O, kamu mo, ba, bakal maka mo ala dong.
O, timbangon sa nato tanan ay kay
Ha?
timbangon sa tanan.
Oh, iga pa man pala. Napa man di ay. Wag mo nila tugi ano?
Ikatulong sangat. Agoy, mao mao gyapon ni.
Ikatulong sangat.
Jess ni.
Onse.
Hmm.
Ayos.
Mao gyapon.
Kapit.
Yes, ay.
G-size.
Size. Oy, malaigit.
Ten point six.
May malaigit pa.
Malaigit na eh.
Ay, imedya na lang na dong ta. May kulang-kulang to pa.
Bisa man ang
Kulang ito sa balyo, itong nineteen, kulang ito.
Ay man imong malaigit ba?
eh, pili na. Ito mga duhaon lang kilo.
Ah. Malaigit.
Ayun na, kinadre.
Mala gahi man ni, mala tubol ni.
Malaigit. Malaigit si ate. Ayaw na magkaanak.
Uno y media, agoy, dos y media di ay.
<laughs> Dos y media na eh.
Dos, imedya, agi.
Unsa na isda na?
Malaigit.
Mala mala igit.
Sobra.
Bugris.
Ana.
Oh, shout out, shout out. Pat, shout out.
Ina ina ada kuha ada ulo.
Ako ako kay mabakal pa na sila panadaan.
<laughs> Oh, shout out tayo, shout out.
Tres ang tani na ubo na yung bango.
<laughs> Ay, malaki.